Nandito daw si Lucy.
Oh, iaawayin mo na naman.
Slight lang. Ipapamukha ko lang sa kanya na hindi niya maaagaw tong katawan niya.
Wala rin ako napala sa pagpunta ko kay Auntie Belen, bro.
Sorry rin, bro. Nabuking kasi ako ng impostorang yun eh, kaya hindi rin ako successful. Pero huwag ka mawawala ng pag-asa, bro, ha?
Ewan ko ba? Baka kailangan ko nang tanggapin na hindi na ako makakabalik sa dati.
Dapat lang, bilang na rin ang araw mo dito. Nagkausap na kami ni Darius. Palalayasin ka na. Huwag na natin patagalin pa.
Ibalik mo sa akin ang katawan ko!
Bakit? Dahil ba hindi na tayo magpapalit pagkatapos ng solar eclipse? Mawawalan tayo ng chance in the future na magpalit? Hindi ba mas okay nga yun? Para matigil na yung kakangawa mo? Para matanggap mo rin na ako talaga si Lucy at ikaw talaga si Farah.
Ako si Lucy!
Tumigil ka na!
Ako si Lucy!
Lumabas ka na! Lumayas ka na! Tumigil ka na!
Paano ho naging ibang tao si Lucy? Paano ho naging si Farah si Lucy?
Nagkapalit ng katawan ang kanilang mga kaluluwa. Ang kaluluwa ni Lucy ay napunta sa katawan ni Farah, habang ang kaluluwa naman ni Farah ay napunta sa katawan ni Lucy.
Teka ho muna, pinagloloko ba ninyo ako? At meron din sinabi sa akin si Farah na ganyan, na siya daw si Lucy. Nagkukuntsaba ho ba kayo?
Hindi, Sir Darius. Kahapon ko lang nakaharap at nakilala ang Farah na tinutukoy niyo. Pero lahat po ng mga sinasabi kong ito, dati ko pa pong alam. Sa makatuwid nga eh, si Ma'am Ason, alam niya ang lahat ng ito. Sinabi ko to sa kanya bago pa po siya magkasakit. Yun po siguro ang dahilan kaya pinapunta ka sa akin ni Ma'am Ason para malaman mo ang katotohanan na impostor ang kinakasama mong asawa ngayon.
So, ang sinasabi niya, nagkapalit sila ng kaluluwa. Parang ang hirap naman paniwalaan yung mga sinasabi ninyo.
Maraming bagay sa mundo na mahirap paniwalaan. Pero Sir Darius, ikaw ang higit na nakakilala sa asawa mo. Pati dun sa Farah. Sa tingin mo, sa kanilang dalawa, sino ang mas nag-uugaling Farah? At sino naman ang mas nag-uugaling Lucy?
Ikaw na lang ang naniniwala na ikaw si Lucy. Ako kaming lahat nakapag-move on na. Kaya kung ako sa'yo, mag-move on ka na rin.
Move on! Kinuha mo ang katawan ko! Asawa at anak ko, pati buhay ko lahat-lahat!
O ano ngayon? Masaya naman sila sa piling ko. Don't tell me ayaw mo maging masaya sila. Eh hindi ba dapat their happiness is your happiness?
Baliw ka na ba talaga? Ha? Paano ako magiging masaya kung hindi ko kapiling ang pamilya ko?
Simple lang. Gumawa ka ng bagong pamilya. Gaya ng sinabi mo sa akin. Akin na sina Darius at Cheska.
Hindi. Hinding-hindi ko sila ipamimigay sa'yo.
Talaga lang ha? Eh kung ako nga, ayoko mamatay yung tatay ko. Pero namatay siya ng dahil sa'yo. Kinuha mo sa akin ang tatay ko, kaya kinuha ko rin sina Darius at Cheska sa'yo. Eh di quits lang tayo!
Hindi yan totoo! Para wag mo isisi sa akin ng pagkamatay ni Uncle. Alam natin dalawa na ikaw yung dahilan kung bakit siya nalunod.
Ang kapal ng mukha mo. Sa akin mo talaga isisisi ang pagkamatay ng tatay ko? Alam mo, umalis ka na dito. Sana pusa ka lang naman dito eh.
Sandali!
Alis!
Hindi ako aalis! Dahil alam ko na sa'yo yung libro. Oh! Alam ko na yun yung ginamit mo para magkapalit tayo. Kaya ibigay mo na sa akin.